Ang karunungan ng Diyos. Sino nga ba itong karunungan ng Diyos na mababasa sa Kawikaan? May mga nagsasabing ito daw ay si Cristo. May nagsasabing ito daw ay ang Holy Spirit. At may ilan naman na nagsasabing ito daw ay isa pang nilalang na ang pangalan ay Sophia. At kung si Cristo nga daw ang karunungan ng Diyos, bakit nire-refer ang karunungan in the feminine gender sa Kawikaan? Katulad ng mababasa natin sa Proverbs nine, one to two, Brother Dan.
Wisdom hath builded her house, she hath hewn out her seven pillars, she hath killed her beasts, she hath mingled her wine, she hath also furnished her table.
At mismong si Cristo, tinatawag niya din ang karunungan sa feminine gender. Basahin natin sa Luke seven thirty-five.
But wisdom is justified of all her children.
Ayan. Ang sabi naman ng iba, ito daw karunungan ay isa pang Diyos na tinatawag namang Sophia. At yan na ibinatay nila sa salitang Griego ng karunungan. Ayan, Sophia, wisdom, higher or lower, worldly or spiritual. Yan. Ang sabi naman ng ibang paniniwala ay ang karunungan daw sa Kawikaan ay ang Holy Spirit. Kaya nga daw nasa female gender dahil ang Holy Spirit ay babae. At ang naging batayan naman ng paniniwalang ang Holy Spirit ay babae ay sa Genesis one, twenty-six hanggang twenty-seven. Brother Dan?
At sinabi ng Diyos, lalangin natin ang tao sa ating larawan, ayon sa ating wangis, at magkaroon sila ng kapangyarihan sa mga isda sa dagat, at sa mga ibon sa himpapawid, at sa mga hayop, at sa buong lupa, at sa bawat umuusad na nagsisiusad sa ibabaw ng lupa. At nilalang ng Diyos ang tao ayon sa kanyang sariling larawan. Ayon sa larawan ng Diyos siya nilalang. Nilalang niya sila na lalaki at babae.
Ayan, ang sabi ng Diyos, lalangin natin ang tao sa ating larawan, ayon sa ating wangis. Ang isa daw sa kausap diyan ay ang Holy Spirit na babae. Kaya nga naman nung nilalang ang tao, sabi sa talata, at nilalang ng Diyos ang tao ayon sa kanyang sariling larawan, ayon sa larawan ng Diyos, siya nilalang. Nilalang niya sila na lalaki at babae. Ayon. Kaya daw nagkaroon ng lalaki at babae dahil yung sa babae ay sa larawan ng Holy Spirit na babae din. Eh ano nga bang totoo? Sino nga ba ang karunungan kung Biblia ang tatanungin? Unang-una, wala tayong mababasang indication sa Biblia na ang Holy Spirit ay babae. At hindi ibig sabihin na pag binanggit ay wangis, ay gender na agad ang kahulugan. Dahil may wangis na ang ibig sabihin ay mukha sa katwiran. It doesn't follow na physical na wangis. Basahin natin sa Awit labing siyete kinse, Brad Tan.
Tungkol sa akin, aking mamasdan ang iyong mukha sa katwiran. Ako'y masisiyahan pagkabumangon sa iyong wangis.
At ang sinasabing lalangin natin ang tao sa ating larawan, again, it doesn't follow na sa physical na larawan ipinattern ng tao nung nilikha ng Diyos ang tao. Basahin natin sa Colosas tres diyes, Brad Tan.
At kayo'y nangagbihis ng bagong pagkatao na nagbabago sa kaalaman ayon sa larawan niyaong lumalang sa kanya.
Ayan, ito palang larawan na ito na nasa tao ay yung kaalaman ayon sa larawan ng lumalang sa tao. Kaya ang tao nung nilalang originally ay sa katwiran ng Diyos at sa kabanalan ng katotohanan. Basahin natin sa Efeso four twenty-four.
At kayo'y mangagbihis ng bagong pagkatao na ayon sa Diyos ay nilalang sa katwiran at sa kabanalan ng katotohanan.
Tingnan nga natin sa Biblia, no? Kung ano ang participation ng karunungan ng Diyos. Basahin natin sa tres nineteen ng Kawikaan.
Nilikha ng Panginoon ang lupa sa pamamagitan ng karunungan. Itinatag niya ang langit sa pamamagitan ng kaunawaan.
Ayan, nilikha pala ng Panginoon ang lupa sa pamamagitan ng karunungan at itinatag ang langit sa pamamagitan ng kaunawaan.
Kung sa pamamagitan ng karunungan at kaunawaan, nilikha ang lupa at itinatag ang langit, sino ba itong sa pamamagitan niya nilikha ang lupa at itinatag ang langit? Basahin natin sa Kolosas uno, labing-sais hanggang labing-siyete. Brad?
Sapagkat sa Kanya nilalang ang lahat ng mga bagay sa sangkalangitan at sa sangkalupaan, na mga bagay na nakikita at ang mga bagay na di nakikita, maging mga luklukan o mga pagsakop o mga pamunuan o mga kapangyarihan, lahat ng mga bagay ay nilalang sa pamamagitan niya at ukol sa Kanya. At siya'y una sa lahat ng mga bagay, at ang lahat ng mga bagay ay nangabubuhay dahil sa Kanya.
Eh, sino ba ito? Sino ito? Itataas lang natin ng kaunti. Sa Kolosas uno, trese hanggang kinse.
Na siyang nagligtas sa atin sa kapangyarihan ng kadiliman at naglipat sa atin sa kaharian ng anak ng kanyang pag-ibig, na siyang kinaroroonan ng ating katubusan, na siyang kapatawaran ng ating mga kasalanan, kasalanan, na siya ang larawan ng Diyos na di nakikita, ang panganay ng lahat ng mga nilalang.
Ayan. Si Cristo pala ito, na sa kanya nilalang ang lahat ng mga bagay sa sangkalangitan at sa sangkalupaan. Kaya itong karunungan, si Cristo ang katuparan nito. Tatandaan lang natin, ha? Hindi pa nagkakatawang tao si Cristo nung nire-refer siya as karunungan. At tumutugma yan sa ibang talata sa Kawikaan. Basahin natin sa eight twenty-two hanggang twenty-three ng Kawikaan. Madam?
Inari ako ng Panginoon sa pasimula ng kanyang lakad, bago pinasimula ng kanyang mga gawa ng una. Ako'y nalagay mula noong araw, mula nang walang pasimula, bago nalikha ang lupa.
Ayon, wala pang pasimula, ando na siya ang karunungan. Binavalidate ng talata na yung ando na nung wala pang pasimula ay si Cristo. Tapos ha, may mababasa pa tayo sa eight, trenta y dos hanggang trenta y singko ng Kawikaan. Brad?
Ngayon nga, mga anak ko, dinggin ninyo ako, sapagkat mapalad ang nag-iingat ng aking mga daan. Mangakinig kayo ng turo, at kayo'y magpakapantas, at huwag ninyong tanggihan. Mapalad ang tao na nakikinig sa akin, na nagbabantay araw-araw sa aking mga pintuang bayan, Na naghihintay sa mga haligi ng aking mga pintuan, sapagkat sino mang nakasusumpong, nakakasumpong sa akin ay nakakasumpong ng buhay at magtatamo ng lingap ng Panginoon.
Ayan, sabi ng karunungan, dinggin daw siya, sapagkat mapalad ang mga iingat ng kanyang mga daan. Sapagkat sino mang makakasumpong sa kanya ay makakasumpong ng buhay. Eh, kanino ba natupad ito? Basahin natin ha. Sa one, fourteen, six, Brad Dan?
Sinabi sa kanya ni Jesus, "Ako ang daan at ang katotohanan at ang buhay. Sino man ay di makakaparoon, makaparoroon sa Ama kundi sa pamamagitan ko."
Ayan. Ito palang daan na dapat masumpungan ng tao para makatanggap siya ng buhay ay si Cristo. At mas lalo yang pinatitibay ng sinabi sa Biblia na sa unang Korinto one, twenty-three hanggang twenty-four.
Datapwat ang aming ipinangangaral ay ang Cristo na napako sa krus, na sa mga Hudyo ay katitisuran at sa mga Hentil ay kamangmangan. Ngunit sa kanila na mga tinawag, maging mga Hudyo at mga Grego, si Cristo ang kapangyarihan ng Diyos at ang karunungan ng Diyos.
Ayan. Diyan sa talata, maliwanag na ini-specify na si Cristo ang karunungan ng Diyos. At sa aklat ni Lucas, ha, maliwanag na ang nagsasalita doon ay si Cristo na tinukoy na karunungan ng Diyos. Basahin natin, ha, eleven forty-nine ng Lucas.
Kaya nga, sinasabi naman ng karunungan ng Diyos, magsusugo ako sa kanila ng mga propeta at mga apostol, at ilan sa kanila ay kanilang papatayin at pag-uusigin.
Ngayon, na-establish na natin, ha, na si Cristo ang karunungan ng Diyos sa kawikaan. Ang tanong, bakit nire-refer in the female gender ang karunungan sa kawikaan, gayong lalaki si Cristo? Tatandaan natin, ha, na si Solomon ay nangangaral sa kawikaan sa kanyang tinatawag na anak. Mababasa natin yan sa siyete, uno hanggang singko ng Kawikaan. Brad Dan?
Anak ko, ingatan mo ang aking mga salita at impukin mo sa iyo ang aking mga utos. Ingatan mo ang aking mga utos at mabuhay ka.
At ang aking kautusan na parang itim ng iyong mata, itali mo sa iyong mga daliri, ikintal mo sa iyong puso, sabihin mo sa karunungan, ikaw ay aking kapatid na babae, at tawagin mong iyong kamag-anak na babae ang unawa, upang kanilang maingatan ka sa babaeng masama, sa babaeng di kilala na nagtatabil ng kanyang mga salita.
Ayan. Mababasa natin sa talata na pinag, pinaiingatan ni Solomon ang mga salita sa kanyang anak. Sinasabi niya sa kanyang tinatawag na anak na pumanig sa karunungan at ituring na kapatid na babae at tawagin kamag-anak na babae ang unawa. Bakit? Para maingatan naman ang kanyang anak sa babaeng masama, sa babaeng hindi kilala. Ayon. Ang personification pala ng karunungan ay sa isang babae dahil mababasa natin sa Kawikaan na ang gusto ni Solomon ay piliin ang kanyang anak ay ang mabuting babae o ang karunungan over sa masamang babae. Katunayan, ano? Pinapalayo pa nga ang lakad papunta sa masamang babae. Iwasan yon. singko, otso ng Kawikaan.
Ilayo mo ang iyong lakad sa kanya at huwag kang lumapit sa pintuan ng kanyang bahay.
Ayan. Kaya, ang paggamit ng karunungan in the feminine gender ay part ng paglalahad ni Solomon ng aral sa Kawikaan. Dahil sa desisyon na gagawin ng kanyang anak na piliin ang mabuting babae na ang karunungan at layuan ng masamang babae. Ngayon, may iba pa bang pwedeng dahilan kung bakit in the feminine gender ang karunungan sa Kawikaan? Tandaan natin ha, na ang karunungan ay nailabas. Nailabas yan eh. Sabi sa Kawikaan sa eight twenty-four,
Ako'y nailabas nang wala pang mga kalaliman, nang wala pang mga bukal na sagana ng tubig.
ayan, nailabas. Mula saan? Basahin natin ha, eight twenty-two ng Kawikaan din. Iakyat lang natin konti.
Inari ako ng Panginoon sa pasimula ng kanyang lakad, bago pinasimulan ang kanyang mga gawa ng una.
Ayun, ang karunungan nagmula sa Ama, sa Diyos.
Ngayon, basahin naman natin. Ito naman, ha? Genesis two, twenty-one hanggang twenty-three.
At hinilugan ng Panginoon Diyos ng di kawasang himbing ang lalaki, at siya'y natulog. At kinuha ang isa sa kanyang mga tadyan at pinapaghilom ang laman sa dakong yaon. At ang tadyang na kinuha ng Panginoong Diyos sa lalaki ay ginawang isang babae. At ito'y dinala niya sa lalaki. At sinabi ng lalaki, Ito ngang, ito nga'y buto ng aking mga buto at laman ng aking laman. Siya ay tatawaging babae sapagkat sa lalaki siya kinuha.
Ayan. Dito, ha? Mababasa naman natin na ang babae ay tinawag ng babae sapagkat sa lalaki siya kinuha. Referring to Eva, ha, na kinuha kay Adan. So dito sa mga talatang nabanggit, ano, nakikita natin ang order of preference ng Diyos. Na ang babae ay kinuha sa lalaki, kaya ang babae pasasakop sa lalaki. Gayon din naman ang karunungan na nagmula sa Ama ay sakop ng Ama. Mababasa ba natin na ang karunungan o si Cristo ay nagmula sa Ama? Basahin natin, ha? sixteen twenty-seven ng one.
Sapagkat ang Ama rin ang umiibig sa inyo, sapagkat ako'y inyong inibig. At kayo'y nagsisas, nagsisisampalataya na ako'y nagbuhat sa Ama.
Ayan. Dito, mababasa natin na si Cristo ay nagbuhat sa Ama. Katulad din yan ng mababasa natin sa labing-siyete, eight naman, ng one pa rin. Tan?
Sapagkat ang mga salitang sa akin ay ibinigay mo, ay ibinigay ko sa kanila at kanilang tinanggap, at nangakilala nilang tunay na nagbuhat ako sa iyo, at nagsipaniwalang ikaw ang nagsugo sa akin.
Ngayon, na-establish na natin yan, ha? Andun pa rin ang tanong, ano ang ibig sabihin ng feminine gender ng karunungan? Representation ng feminine gender ng karunungan ang submission ng karunungan kung saan siya nagmula. Yun ay sa Ama. Pero hindi ibig sabihin ay babae si Cristo, ha? It's not about the gender. Kung paano ang babae ay nasasakop ng lalaki dahil ang babae ay nagmula sa lalaki, ngayon din naman ang karunungan nasasakop ng Ama dahil ang karunungan nagmula sa Ama. Basahin natin, ha? Unang Korinto eight, ah, onse.
otso hanggang nuwebe. Brad Tan?
Sapagkat ang lalaki ay hindi sa babae, kundi ang babae ay sa lalaki. Sapagkat hindi nilalang ang lalaki dahil sa babae, kundi ang babae dahil sa lalaki.
At sa onse tres ng unang Korinto pa rin,
Datapwat ibig ko na inyong maalaman na ang pangulo ng bawat lalaki ay si Cristo, at ang pangulo ng babae ay ang lalaki, at ang pangulo ni Cristo ay ang Diyos.
ayan, nakikita natin dyan ha, ang order of preference ng Diyos. Ang babae, pasasakop sa lalaki. Ang lalaki, pasasakop kay Cristo. At ang pangulo ni Cristo ay ang Diyos. At yan ay inaamin ni Cristo na ang Ama ay mas dakila sa, kesa sa Kanya. fourteen twenty-eight ng one.
Narinig ninyo kung paanong sinabi ko sa inyo, papanaw ako at paririto ako sa inyo. Kung ako'y inyong iniibig, kayo'y mga gagalak dahil sa ako'y pasasa Ama, sapagkat ang Ama ay lalong dakila kaysa akin.
Ngayon, nasa diwa ba ng Biblia na ang isang entity ay nire-represent in the feminine gender? Pero in reality, hindi naman talaga babae. Basahin natin. Sa Isaias fifty-four, five hanggang sais, Brad Tan?
Sapagkat ang may lalang sa iyo ay iyong asawa. Ang Panginoon ng mga hukbo ay kanyang pangalan, at ang banal ng Israel ay iyong manunubos. Ang Diyos ng buong lupa tatawagin siya, sapagkat tinawag ka ng Panginoon na parang asawang kinalimutan, na mamanglaw sa kalooban, parang asawa ng kabataan, pagka siya'y tinakwil, itinatakwil, sabi ng iyong Diyos.
Ayan. Dito ha. Makikita natin na ang Israel ay nire-refer as asawa ng Panginoon. Kahit na alam na natin na ang Israel ay isang bansa, nire-refer siya ng Biblia bilang isang babae. At ultimately, yung mismong church na kinocomprise ng babae at lalaki, nire-refer din, inahalin tulad din bilang isang babae. Hindi lang basta babae, kundi isang dalagang malinis na magiging asawa ni Cristo. Basahin natin onse dos ng ikalawang Korinto.
Sapagkat ako'y naninibugho tungkol sa inyo ng panibughong ukol sa Diyos, sapagkat kayo'y aking pinapag-asawa sa isa, upang kayo'y maiharap ko kay Cristo na tulad sa dalagang malinis.
At ang katuparan niyan ay nasa five, thirty-one hanggang thirty-two ng Efeso.
Dahil dito'y iiwan ng lalaki ang kanyang ama at ina at makikisama sa kanyang asawa, at ang dalawa ay magiging isang laman. Ang hiwagang ito ay dakila, datapwat sinasalita ko ang tungkol kay Cristo at tungkol sa Iglesia.
Ayan. Kaya kung tawagin man sa feminine gender ang karunungan, walang nilalabag na diwa sa Biblia. Pinapayagan ng Biblia na tawagin sa feminine gender ang ibang entity kahit na in reality, hindi naman siya babae.